Yo, what's up? Good morning mga kalapatids. So, 6 months tayo wala upload dito sa ating YouTube channel. Alright, so welcome back ulit dito sa ating YouTube channel, Pepong Loft TV. Wala ibang bisyo, kalapati lang. Yan, so for today's video, ipapakita ko lang kung ano na nga bang naganap dito sa ano natin, dito sa mga Dream Loft, sa mga kalapati natin, sa mga alaga natin, kung ano na nga bang lagay. Alright, kaso medyo mahirapan tayo sa pagkuha ng clip kasi nasira yung rear cam nitong cellphone natin, kaya puro front cam. Itong gagamitin natin. Alright, so dito tayo sa loob nating Dream Loft, and then, ayan, kung makikita nyo, madumi pa. Alright, di pa nakapaglinis. Siguro next video natin, papakita natin kung paano natin lilinisin itong ating, ang tawag dito, flyer slope, kung ano yung mga ginagamit natin sa panglinis. Oh, ang ingay na bengala, nakikisabay na naman mga tropa, mga kalapatid, ano. And titignan na natin kung makakakuha tayo ng clip na maganda dito sa front cam natin dahil nga wala nang rear cam mga idol, mga kalapatid. So marami na wala dito sa ibon natin. Di ko na nga sila na asikaso. Alright mga kalapatids, kaya matagal tayong nawala dito sa ano, sa pigeon industry, and siguro next year sasali na tayo. Ngayon na lang tayo nakapagbalik-balik. Hindi ko alam kung bakit mga tropa, mga kalapatids. Basta abangan nyo na lang kung ano mga susunod na mangyayari dito sa ating YouTube channel. And ito, ipakita ko kung ano na itsura na itong Dream Loft natin. Eh, sa stock loft, yung ibang alaga kung may mga naragdag o ano ba nga ba mga kalapatids. Dito sa flyers loft natin, ayan, kung makikita nyo ilan na lang sila, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pipitong piraso na lang yung mga ibon natin, ayan. Kaya kung makikita nyo, kung naaalala nyo yan, yung 10K prank natin kay Bugoy, mga kalapatids, is bumalik dito. And ibabalik natin yan kasi hindi makuha ni Bugoy dito. Ewan ko kung nag-aalaga pa rin yun. Wala na rin update mga tropa, mga kalapatids, ano. Hindi ko na rin nakikita mag-upload sa YouTube channel niya si Bugoy. Oh, pero ibabalik pa rin natin sa kanya yan. And ito na nga lang yung mga natira natin. Si Sakang, yung dating ibon natin, and yung natirang ano tawag dito, yung natirang lahi ng stop ban rate natin na galing by Pigeon Bio Research. Tapos yung ibang ibon natin dito is yung panglaro sana natin ng South sa may ARPC. Yun nga, biglang natigil yung club. Bigla na lang hindi nagpalaro yung president namin nung nagsimula yung sa may bird flu. Mga tropa, mga kalapatids, ano. Mula nung din na nagpalaro, wala nang update mga tropa dun sa may ano namin, sa may president. Alright, and ito sa may Dream Loft naman natin, ito. Medyo Nagsasabot-sabot na, napabayaan na rin, ano? Pasintabi sa lahat na <laughs> kumakain. Ayan, ang dumi na mga perch natin, mga bee birds natin. Ayan, sira-sira na rin mga kalapatids, na tutong na, nalutong na. Alright, so doon tayo sa may likod, doon sa may mga ano natin, sa may mga stock. And so, ayan, dito naman tayo sa may likod, dito sa may stock loft, mga stock bird natin, kung ano na nga bang nangyari. Kung ilan na lang yung laman, may mga nawala, may mga nadagdag. So, walang nadagdag, may <laughs> nawala mga tropa. Alright, so dito, ayan. O, dito tayo sa may cock section. Ayan, medyo mahirap lang mag-camera kasi front cam lang yung gamit natin. Eh, dito, ilan na lang yung cock section natin. Meron tayong apat na pirasong cock. And itong ating Melchor de Assis, tapos yung Grizzle, red bar, blue bar. So, ayan na lang, apat na lang mga tropa. Wala na yung ano natin, yung babaero at yung babaero na yung dalawa. Alright, yung magka nestmate, tapos yung ex machina natin. Wala na mga tropa. Eh, meron hindi inaasahang pangyayari kaya nawala. Marami nang nawala dito sa may ano natin, mga ibon. Wala na rin yung basura natin mga tropa. Marami nawala. Alright, sa 6 months na, ikaw ba naman na 6 months na hindi natin na ano, natutukan. <laughs> Ngayon na lang ulit sila natutukan dito. Apat na lang din yung ano natin. Apat na lang din yung ibon natin dito sa may hen section. Ito ating Chuk Pigeon Pansier na galing kay Sir Chuk mga tropa nung pumunta tayo ng Nueva Ecija, Stitchel Bow, tapos yung blue bar sa taas yung nasa gitna, Bruno line na Chambalero, tapos yung dalawang ibon na lang natin. So yan na lang. Ayan yung ano natin, halos din na rin malinisan. Tapos andito yung ano natin, aviary, 360 aviary. Binaba ko na, hindi naman nagagamit. Kaya dito lang sa may ano, may baba mga kalapatids ano. Eh yan, oh. Yan na lang yung mga ibon natin. <laughs> Wawalo na lang yan dito sa may likod, sa may harap, asa ano pata. Almost 6, 8. So bali asa 16 na lang yung ibon natin, hindi katulad dati mga kalapatids. Pero next year talagang pipilitan na natin sumali and madare-diretso yung ano natin, breeder cage ay na rin, oh. Nakatabak na rin dyan. And yung sa mga may alaga natin, update natin sa susunod, ipapakita ko ano mga nadagdag na alaga and papakita ko kung paano na tayo maglinis ng ano natin. Lop, lilinisan na natin yung mga gamit natin na panglinis. So, ayun na lang, dito na lang muna mga tropa. Mahalaga nakapag-update tayo after 6 months. Nakakapag-upload na ulit tayo dito sa may ating YouTube channel. So, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta. Alam ko, marami pa rin naghihintay ng mga video natin. May mga nakikita pa rin ako sa comment section na wala na bang bagong upload. So, ito, bago upload natin mga tropa, ay maraming salamat. Patuloy na sumusuporta. Kita-kits ulit tayo next video.